Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning. At mega love shoutout po sa inyong lahat. So pag-usapan muli natin itong nag-trending. <laughs> Kahapon di ba may upload ako. Ang daming nagalit, <laughs> nag-comment sa aking post kahapon na si <laughs> PBBM ay hindi imbitado ni Trump. <laughs> Sinungaling daw, fake news. <laughs> So, ayun dito kasi GMA News yung kahapon. So, paano nagiging fake news yung GMA? So, fake news talaga <laughs> palang GMA, no? Nagkukomento lang naman ako, nagbigay reaction. <laughs> Eh, doon kayo mga <laughs> bayarang trolls ni Bongbong Marcos at saka ni Tambaloslos. Mag-comment sa GMA na fake news sila. <laughs> Hindi ako, nagkukomento lang ako sa balita nila. <clears throat> So ngayon, nilinaw dito mga lalabs, mga vayots nitong Super Radyo DZBB, GMA7, oh, GMA7. Ba ito? Dali nga, tingnan natin. Super Radyo, oh, GMA. Nilinaw ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, pinsan to ni BBM, no? Ang naiulat na hindi imbitado si President Ferdinand Marcos Jr. sa inaugurasyon ni US President-elect Donald Trump. Oh, <laughs> palusot pa kayo. Giit ni Romualdez, sadyang walang formal na imbitasyon na natanggap ang pinuno ng anumang bansa para sa inaugurasyon ni Trump sa darating na January 20. Grabe naman kayo, no, mambudol sa taong bayan. Parang tingin nitong kampo ni Martin ni Jose Manuel Romualdez at saka ni Bongbong Marcos na hindi talaga marunong mag-search or mag-research ang taong bayan sa Google. Andoon sa Forbes News, sa CNN, ito yung EP. Andoon marami. Mamaya yun na. Ulit. So, ito. Yung formal invitation, walang formal invitation for any head of state, kaya hindi totoo yung sinasabi na hindi naimbita si President Bongbong Marcos. Ito anya ang rason kung bakit hindi dadalo si President Bongbong Marcos o si President Marcos sa naturang pagtitipon. Ayaw niyo pa kasi aminin na talagang hindi <laughs> iniimbitahan si BBM. Magpalusot pa kayo mga putang ina ninyo. Di kami bobo, oy. Marunong kaming mag-research kung totoo ba na wala ni isang pinuno ng bansa sa buong mundo ang inimbitahan ni Donald Trump. Mga kaalyado niyang bansa, hindi niya imbitahan. Hello! <laughs> Ay, Diyos ko po. Mayroong note verbal na we receive it that only representatives in Washington, D.C. will represent their governments kasi talagang malaking security problem daw ito. Ganun ba? <laughs> Foreign heads of state including President Bongbong Marcos, ayun na nga. So dito tayo ngayon sa sinasabing hindi totoong hindi, ano, walang inimbitahang head of state. Putangina ninyo. Lalo na dyan sa sinungaling na matandang hukluban na si Jose Manuel Romualdez. Eh, oo, ano pala ito? CNN News to ha. Ang laki ng head letter dyan, CNN. O ano ba ang sabi ni Trump dyan? Ang balita ng CNN. Trump offers inauguration, invites foreign leaders through calls and back channels. O. Ang una pa ngang inimbitahan dito ni Donald Trump, yung presidente ng China na si Xi Jinping. Tapos sumunod pa yung iba pang leader. O ito pa, o pangalawa. Marami to sa Google na makita mo. Ito oh. Yung EP na yan na nagbabalita din. O anong sabi dito? More world leaders from Argentina and El Salvador invited to Trump's inauguration. <laughs> May balita pa nga na pati daw sa Indonesia nga, yung presidente doon invited. Si BBM lang talaga ang ayaw <laughs> imbita. <laughs> Bakit? Ito kasi yan mga lalabs, mga bayots. Teorya ko lang naman ito na opinion ko. Baka kasi number one inimbita ni Trump ay si Xi Jinping ng China. Tapos imbitado din si Putin, no? So wala namang issue ang president si BBM kay Putin sa China. Dahil nagpauto siya sa <laughs> kay Joe Biden. <laughs> Ayun, eh, nagkaroon ng problema ang issue dyan sa South China Sea. So ngayon, kapag pupunta doon si Xi Jinping at pupunta din doon si BBM, baka magkaroon ng tension, baka hindi kaya ni BBM <laughs> makipagplastikan. Yun, basta something ganyan, no? Baka ganun ang style. Pangalawa, mga lalabs, mga bayots, eh ayaw <laughs> ni Trump ng bangag at ngiwi <laughs> na presidente. <laughs> Kasi di ba, pinapatugis na nga ngayon, no, ni Trump yung mga drug cartel at mga kung ano-ano pa, ayaw niya sa droga.
So, ayun. Eh, alam naman natin si BBM, hindi naman yung lingid sa kaalaman ng buong mundo na si BBM ay, oh, sinabi nga ni Pangulong Duterte, bangag noon, bangag ngayon. So, sinong paniwalaan ni Trump? Si dating Pangulong Duterte o si BBM? <laughs> No, maniniwala <laughs> si Trump doon kay dating Pangulong Duterte. Ayun. So, dito tayo ngayon sa palusot.com nitong tawag dito. Itong ano ba to? Tabloid or Facebook page ng PBBM Good Governance. <laughs> May good governance <laughs> kaya si BBM. <laughs> Buisit. Ito, basahin natin. O, nagpalusot pa itong PBBM Good Governance. <laughs> Mga kupal talaga, no? So, ayon dito sa PBBM Good Governance. Ito yung Facebook page. Ay, masyadong masilaw, no? Ito para mapuntahan ninyo kung gusto ninyo. Ayan, no? PBBM Good Governance. <laughs> May good governance ba si BBM? <laughs> Mamaya, may sikan ano tayo, video record kung good governance ba talaga si BBM. Foreign head of state, including President Bongbong Marcos, are not invited to U.S. presidential inauguration is due to a long-standing diplomatic protocol. This tradition ensures that the inauguration remains a domestic political event focused on the peaceful transfer of power within the United States and avoids turning into an international diplomatic occasion. U.S. presidential inaugurations are designed to showcase American democracy and unity. Attendance is primarily limited to U.S. officials, lawmakers, and domestic guests. Ito daw yung protocol ng US. Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez confirmed that only ambassadors based in Washington, D.C. represent their respective countries during U.S. presidential inaugurations. Since the 1800s, <clears throat> no head of state has been invited in the U.S. presidential inauguration. Only ambassador represented in Washington, D.C. invited, sabi ni Romualdez daw, nag-explain. So, <clears throat> sinabi daw on January 20, Presidential Communications Secretary Cesar Chavez added the U.S. Secretary of State on behalf of the Joint Committee on Inaugural Ceremonies has invited the chief of diplomatic missions and their spouses to represent their respective head of state and their governments at the principal inaugural event. So, <laughs> iyak si Kokak, <laughs> hindi siya makapunta doon, pero New York pa naman daw siya. <laughs> Wala, hindi makapaglakad si Kokak doon, <laughs> parang penguin, no? Punta doon sa inaugurasyon ni parang hindi imbitado, <laughs> hindi tinawagan si BBM. Nagpasipsip pa naman si BBM, sumipsip kay Trump nung after ng counting nung November, first week of November election. Tumawag kaagad si <laughs> di umano balita, di ba? Si <laughs> BBM. Eh, yung pala hindi siya tinawagan <laughs> na mag-attend. <laughs> Ay. This protocol has been followed for centuries, ensuring the event remains focused on U.S. governance. Claim President Bongbong Marcos was excluded from the inauguration due to unfounded allegations are misleading. Sabi ito. His absence like that of all, oh, yun na nga, misleading, misleading pa kayo diyang mga putang ina kayo. Paano kami maniniwala na misleading, hindi siya inimbita kung may balita ang CNN at saka yung AP at saka sa Forbes News. Forbes News, ha, mayroon din doon na maraming iniimbita si Donald Trump para sa kanyang tawag dito, inauguration ngayong January 20. Magpalusot pa kayo. Aminin nyo na kasi, mga supporters ni Bangag, na talagang sinusuka at ayaw ni Donald Trump kay Bongbong Marcos, unang-una, inutil, weak leader, bangag, ngiwi. At ngayon, kung kawatan ang tatay noon, kawatan din, mas kawatan ang anak ngayon dahil huwag ninyong ipagkaila sa buong kasaysayan ng Pilipinas, itong budget ng 2025 ang pinakamalaki at pinakakurap na budget sa kasaysayan ng Pilipinas at sa pinakabulok pa na presidente at pinakakawatan na pamilya ang may hawak. Yun ay si BBM. Kaya ayaw ni Trump sa kanya dahil isa pa yan, lumuhod at humimod sa puwet ni Joe Biden si Bongbong Marcos na balak pa niya, pagsabwatan pa kay Joe Biden para ipahamak tayo sa China, sa isyu ng China at ng Taiwan dahil sa pagbigay ni Bongbong Marcos ng EDCA sites na dagdag sa US. Di po ba? So, ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga boys? Kumpirmado, pati ng palasyo, na hindi talaga dadalo si Bongbong Marcos. So, ito pa, para sabihin hindi fake news. Kahapon to, balita ito ng ABS-CBN. Na nag-meet si, ito, mula ito sa Facebook page. Puntahan ninyo yung Facebook page ni Ambassador Jose Manuel Romualdez. Had the honor and opportunity to personally congratulate President-elect Atriel Donald Trump at the Trump International Golf Club in West Palm Beach, Florida. I'm looking forward to work once again with President Trump's administration. So parang pinuntahan pa ni Jose Manuel Romualdez ito si Donald Trump doon sa kanyang golf club sa West Palm, Florida, o Beach, Florida, para lang magsumipsip doon. <laughs> Nasasabihin, "Mr. President, I am willing to work with you once again." Mga ganyan, no? With your administration. Oh, po. So, yun, malinaw ah. So, sa mga nagsasabi dyan ng mga bayarang troll, sa mga walang mukha na fake news, mukha niyo ang fake. Dahil wala kayong mga itsura, mga bayarang troll sa mga patay gutom. <laughs> Bigte na lang kayo dahil wala talaga kahit anong gawin niyo. Si BBM ay ayaw ni Trump, talagang <laughs> nandidiri siguro sa Pangulo. Basta iniisip ni Trump, no, pag imbitahin ko si Bongbong Marcos, eh, baka <laughs> gaganon-ganon niyo doon. Tapos, <laughs> ngiwi, ngiwi. Tapos, pag magsabi, <laughs> ay, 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 tapos, gaganon, ganon, no. Baka mapahiya pa si Trump. At isa lang talaga ang ibig sabihin nun, mga lalabs, mga bayots, eh. Isa sa rason dahil isa tayong third world country. Hindi tayo importante sa US. Ginagamit lang tayo eh. Yung ironclad relationship na yan ngayon eh, nagiging iron sad. Dahil yung ating Pangulo ay hindi imbitado. Kapag kailangan lang nila, inuuto lang tayo. Yun ang totoo.